Hello guys! So ngayon ituturo ko po sa inyo ang walong mahalagang bagay kung mag-upload tayo ng videos sa mga Facebook Reels natin. So walong mahalagang bagay para malaki ang chance na dadami yung views natin at ma-recommend ni Meta yung mga Reels natin. So ano nga ba yung mga walong bagay, mahalagang bagay? So number one guys, share your reel to your story. So share your reel to your story kasi nakakatulong din yan guys na i-share natin sa story natin yung mga reel natin. Lalo na may nilagay tayo doon, may text tayo na nilagay doon na exciting, i-click din nila yon. So dagdag uh, views din yun, yung i-share natin sa story. Pangalawa guys, so share your reel to a group. So i-share natin yung mga reel natin or mga Facebook Reels natin sa mga group. So malaking tulong din yun yung mga, may mga groups tayo kasi dagdag views din yan, lalo na uh, yung iba makita yung mga video mo at kailangan nila yon, so i-click din nila yon. So yan yung pangalawa. So pangatlo guys, write a caption. So lagyan din natin ng caption, yung interesting na caption, yung pagtingin pa lang sa uh, tao sa pagdaan ng video mo, pagtingin pa lang, oops, medyo exciting. So yun yung magagandang mga caption na ilagay natin. Yung nakaka-exciting, kumbaga interesado ka sa video, sa nakasulat doon sa video. So yung mga, uh, yun yung pangatlo. So pang-apat guys, add hashtags to your caption. So yun yung pang-apat. Lagyan natin ng hashtag yung mga caption natin. Kunyari, nag-katatawanan, uh, lagyan ng hashtag funny reels. No, diba? So kasi eh, malaki kasing tulong yung hashtag na yan, lalo, lalo na yung may mga taong nagsisearch ng mga ganyan, funny reels. So search lang funny reels, lalabas yung video mo, lalo naka-hashtag. So ganun na guys. So, yan yung pang-apat. So panglima, edit with at least one creative tool such as adding stickers, text, effects. So malaking tulong din yun, yung lagyan mo ng mga text, mga stickers, mga effects. So para hindi maboboring yung uh, viewers mo sa mga video mo. So lagyan mo rin ng mga ganyan-ganyan, yung mga effect, yung mga text, yung mga uh, stickers. Pang-anim guys, make sure your reel is not muted. So sure mo na hindi siya muted. Kunyari, may nilagay kang mga ano doon, uh, violation na sound. So may, may sound effect ka. So violation, ma-mute yung ano mo. So para safety ka, wag mo na lang lagyan ng sound para yung video mo hindi siya ma-mute, di ba? So yan yung pang-anim. So pang-pito guys, keep your reel between fifteen to ninety seconds. So dapat uh, yung reel mo fifteen to ninety seconds dapat. Hindi yung below fifteen.
Hindi siya bababa sa fifteen at hindi siya tataas sa ninety seconds. So ninety seconds lang naman yung last niyan eh, one minute and thirty seconds. Uh, dapat uh, fifteen pataas yung uh, seconds ng video mo. So pangwalo at panghuli guys, ensure that your reel is at least seven hundred twenty p. So seven hundred twenty p dapat yung reel mo. So I suggest guys, kung mag-i-edit kayo, gawin yung uh, ten eighty p. Huwag yung seven twenty kasi bababa pa yun pag i-upload nyo eh. So dapat nasa ten eighty p or one thousand eighty p. So wag nyong ilagay sa seven twenty kasi pag, pag nagawa kayo, nag-edit kayo ng video tapos nasa seven twenty, pag upload nyo sa Facebook, bababa pa yun. So hindi na niya ma-reach yung seven hundred twenty p. So dapat uh, pag nag-edit kayo, i-set nyo yung ano nyo to uh, one thousand eighty or ten eighty p. So ganyan lang guys. Yan lang yung walong mahalagang bagay para dadami yung views natin o may chance na dadami yung views natin at isa-suggest or i-recommend ni Facebook yung mga reels natin. So, sana may natutunan kayo sa video ko na to guys. So uh, like, share, and follow guys. Thank you.